Trending ngayon ang kapamilya teen star na si Andrea Brillantes dahil sa kanyang isang latest video sa social media. Ipinakita kasi ni Andrea Brillantes kung papaano siya magbihis ng damit sa kanyang kwarto na talaga namang pinagpiestahan ng mga netizens. Pero hindi lang ito basta-basta pagbibihis ng damit, kundi transformation niya ito sa kanyang nagdaang trending na Halloween costume na si Venom. Bukod pa dito ay ipinakita din ni Andrea ang kanyang mga makatindig balahibong dance moves na ayon sa mga netizens ay kasing galing na daw niyang sumayaw si AC Bonifacio. Panoorin natin ang video. Hindi maikakaila na trendsetter talaga si Andrea Brillantes sa social media, especially sa TikTok. Kaya nga tinagurian siyang unofficial TikTok queen ng Pilipinas dahil bawat post niya ay milyon-milyon agad ang views. Hindi rin maikakaila na sobrang galing na sumayaw ngayon ni Andrea Brillantes, di tulad nung mga unang practice sessions niya noon sa GForce Dance Studio. So ano po ang masasabi niyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.